Sa bawat araw na tayo ay abala, di natin maitatago sa init ng araw tayo ay balisa. Kaliwat kanang electric fan ay kulang pa. Partida, may aircon pa yang kasama. Maswerte ka kung trabaho mo ay sa loob ng opisina. Paupo-upo ka, papindot-pindot sa mga makinarya. Kung may pagkakataon ay pakape-kape pa. Halos di masinagan ng araw pagkat may tabon ang bintana. Pero alam mo bang may mga nagpapasalamat sa init ng araw na ating nilalasap? Para sa mga kumakalam na sikmura ng pamilya, sa init ng araw sila kumukuha. Siguro alam mo na at kilala mo sila. Madalas sa harapan ng mga tindahan sila makikita. Nagbabakasakali na may darating na biyaya, biyayang di pa siguradong makukuha. Sila ang mga tao ngayon gustong itampok, mga taong sa komunidad di pansin, subalit may ambag din. Di halata pero sila'y kailangan natin, lalong-lalo na kung ikaw ay sa init magpaparking. Bahong tabon karton ang ibig kong sabihin. Nariyan silang sa tabi ay tumatiming. Sa pagkakataong ikaw ay titigil at paparking, asahan mong serbisyo nila ay agad darating. Pila na mo katuig nagtabon og karton?
Sobra na 3 ka tuig.
Sobra na tulo ka tuig.
Oh.
Dayon unsa may trabaho ninyo sa una?
Drive sikad.
Drive mong sikad.
Oh.
Ano?
Hinay na kay sikad gumika sa kadaghang sa badya karon.
Mga pila po din yung income sa isa ka adlaw?
Ari kapareha ay inanay ron nga way tarong init. Yang gamay kita say mo ka 200 na kapin.
200 ra kapin.
Oh.
And unsa man inyong kinadak-an nga kuan nga income?
Ay 300, 400 na. Ay wala may gilain ka painan, mao ra mi trabaho namo og magsikad mi mahapon. Then karon inaro no nabon mi may tarong init kun wala po mig undang ani din mag-drive lang pog sikad.
Ah, mag-drive gyapon mong sikad di ay.
Oh, drive pog sikad, namo ko sikad.
Dayon naa gyapon yung manakay sa sikad karon nga naa naman gyud mga badya, daghan naman gyud badya, daghan ng mga tricycle, naa gyapon yung manakay.
Nabi pod pero tagsar kay pangitaonon kay pasahero eh. Kasagaran badya mga sakyan.